Ayan oh. Ang lalapad oh. Lapad oh. Ah, ho, ho. Mga master, mapagpalang araw sa inyong lahat. So ayan, magtitiksay tayo dito sa malapit lang sa may bahay namin. Ayan, oh. Kasi napakarami ng tilapia dito. So try natin kung makahuli tayo. So ayan master, mga gamit natin yung ano, plastic na tiksay. Ayan oh. Yung bala niya ay ano, denatured lang. Ano, alcohol ba? So try natin dito kung may tilapia dito sa malapit. Kailangan natin dahan-dahan kasi napakailap ng mga tilapia dito. Ayan, parang may nakita ako. Parang mayroon. Sayang, meron sa ano. Hindi natin masyado makita dito. Lilipat tayo ng pwesto. Doon tayo sa kabila.
Yun. Huli, huli, huli. Ayan. Huli, huli tayo. Huli din tayo sa wakas. Ano? Pulang-pula, oh. Ayan, oh. Ang lalapad, oh. Lapad, oh. Ah, oh, oh. Huli tayo, nakachamba tayo ng isa. Ano? Diba? Lapad, oh. Oh. Wow, napakalapad. Ba, nakachamba tayo ng isa. Ulan na. Thank you, Lord.